Hello mga kagana, kamusta po kayong lahat? Andito po kami ngayon sa may West Hills Mall. Kasi nga, uh, papasyal lang kami, gagala. Kasi nga, Eid ngayon. So it's holiday rin dito sa Ghana. So napakaraming tao ngayon dito. So ayan. Parking area, puno. Ano na sila, be? Andito kami sa West Hills Mall. Ayan. Ganito talaga dito kapag uh, holiday. Marami talagang taong pumupunta dito. Tapos, um, wala, papasyal lang sila, magsha-shopping. Ayan, nakikita nyo. Dahil mga tao. Papasok na tayo. Hmm. Totoo, hindi naman ganito karami yung tao pag, ano, ano, daming tao. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Let's go. Let's go inside. Kasama namin si Debbie, tsaka si Erica. Huwag na tayo magtagal. Hindi na kayo magtatagal kasi marami masyado yung tao. Ay, may pair sila, be, oh. Are you happy, boo?
Yeah, and look at this pear. And look at this apple.
You want apple?
Yeah, yeah, apple and pear.
Apple and pear?
Yeah.
Put it in a plastic, okay? Ah. Oh. The grapes is too much. Ah, be, may grapes dito. Ay, nagmamahal ng grapes nila. Wait, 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 wait. Let mama choose. Ito, oh, white.
Pear, Mom. I.
Walang red eh.
Ay, ano ba yung tingin mo dyan?
Oh, ito, tag seventy-five.
Okay, bring them here.
Tsaka maliliit kasi ito, be.
Are you sure you want this beer? You will not eat it, huh?
Ito na lang, be, oh.
Ayan na lang.
Parang okay pa to.
Kuhanan mo na ng dalawa.
Isa lang. Masisira pa yan. Are you happy that we came here?
Yeah. What?
Are you happy that we came here?
Yeah.
Yeah, good. Daming tao, ayan. Dito sa may restaurant, ang dami ding tao. Daming pumapasok. So kami dito is bibili lang. Marami talagang tao ngayon dito. So bili lang kami ng milk. Yung President, be. Here, the whole, yung whole milk. Ayan. Milk. Pwede na yan. Be. Chocolate drink na masarap. Ininom mo to?
Ay! What's that?
Only one. Ininom mo to? Ay, hindi. Huwag na. Ito kasi masarap to siya. So ngayon, papasyal talaga tayo dito sa Ghana.
Dalawa?
Okay lang.
No, no.
Very cold. May mga cornflakes. Marami sila naka-promo ngayon. Dito kasi nagbebenta na sila ng alak. Ayan.
Ayan, marami sila ditong uh, mga frozen item. Ayan. Hanap tayo ng chicken. Ayan, may mga alak din sila dito. Kasi sa Palace, wala kasing alak. Ayan. Daming tao sa restaurant oh, busy busy. Lagi namang hindi naman ganyan la yan dito. Ang dami talagang tao ngayon. Mga itsura ng mga tao dito ngayon. Ayan, shrimp. Hi Reggie, how are you? How's everything? Dati namin empleyado to sa Palace.
Yes, I'm fine.
How's everything?
My boy. How are you, my boy?
<laughs> Say, I'm fine, auntie.
<laughs> Bye-bye.
Ito yung mga damit-damit nila dito kapag nagkakaroon sila ng mga aray, ng mga holiday, aray. Pag special day, yan yung mga damit nila. So, hanap tayo ng makakain. Dami, dami tao. Kasi ngayon holiday, so mostly talaga ditong mga ano nila is mga uh, Islam, yun. Religion kasi, uh, marami ring Islam dito sa bansa nila. So, first time ko talagang makagala dito ng holiday. So actually, hindi talaga kami gumagala. Go take! Take some biscuits! Ito kasi mga kasambahay namin, mga mahiyain pa to eh. Take biscuit! We have some here. Ito si Debbie, mahiyain din yan, si Erica. Yung mga kasambahay kasi namin, hindi to sila mga ano, mga parang kuha lang ng kuha, mga babait to sila. Tapos, mga masisipag din. Ano pa be? So, picture-picture yung mga tao sa likod. Ayan sila. Are you okay, boo? Ayan. Ang daming tao ngayon. Pero okay lang, at least napakita ko sa inyo yung, ano ba yun? Yung ganap dito kapag holiday. Ito bo, four fifty. Kaya mo. Ayan. Ito yung mga electronics nila. Ah? Be, tiyan mo. four hundred lang.
Ni, pangit na.
Ito oh. Desire. Mas maganda tong Binaton or Akay. Tao, nagkaka puno yung mall. Ayan. Ito yung mga sister natin, mga Islam. Dito sa ano. So ito yung loob ng ano ng uh, Melcom dito sa may West Hills Mall. Kita niyo ang lawak, 'di ba? Ang daming uh, mabibili, ang daming uh, pwedeng pagpipilian. Ito may mga slippers sila dito, oh. Kaso ito, Crocs kasi to. Yung mga Crocs medyo may mga kamahalan. Ayan.
Ah, bilan nga natin sana itong anak mo ba?
Oh, eh pwede naman. four hundred be. Hindi siya ano.
Crooks man yan eh.
Oo nga. Ang hirap talaga mag-argue kapag nanay na yung bumibili kasi wala. Siya rin masusunod. Ako hanggang wala. Hanggang tingin-tingin lang. Tingin-tingin na lang ako ng mga books. Tsaka toys. Ayan. Robin the Hero. Ayan. So, bibilhan, papipiliin namin yung mga kasambahay namin ng uh, damit or slipper or kung anong gusto nila worth around sixty cedis. So, bahala na sila mamili ng gusto. What do you want? No, walk. Ah. Go, choose. What do you want? Choose that one if you want it. Arika, you. We have some here shirts. Maybe thirty cedis. You can take two. Ayan, choose. That one. Maybe that's for good. Yeah, that one looks nice. Ito may mga, here, how about this one? Or slipper. There, see? Papipiliin namin sila. Sila na bahala. Ayan. This one. Oh. Ah, this pajama? You like it there? There's no price. Ladies nightwear. Look, it's fifty cedis. Maybe it's, uh, it comes with a pajama. This one. Yeah. Let's wait for Mama and Auntie Erica and Auntie Debbie. Okay. Are you happy? Hmm? Are you tired?
Yeah.
You want something? You want to drink water?
Nothing.
You want anything?
Nothing.
Uh, are you sure?
I mean, four.
Uh, ayan. Tingnan nyo naman. Ayan yung dito sa may ano. Are you okay?
Yeah.
Let's wait for them, huh? Because Dada is tired. No, no. Where are you going?
We are sitting the next of the toys.
Yeah. We are sitting next to the toys.
Yeah.
Uh, I don't think so. We need toys, right? Ay, let's go, let's go, let's go. Come here. I will show you something. Ito, may nakita ko. Eh, di ko alam kung magugustuhan to ni Boots.
What?
This one is dancing cactus. Here. See? It's nice.
Yeah.
This one is like this. So when you, when you talk, this one will follow you. Right?
Yeah.
This one. Hello? Ah, it doesn't have battery. Ito kasi nakikita ko sa ano na pag magsasalita ka, magsasalita rin siya. Uh, let's wait for Mama. If Mama wants to, uh, wants us to buy it, okay? Come. So dito kasi, parang hypermarket din siya. Marami ka ring uh, mapagpipilian or mabibili talaga dito. Para sa bahay or kung ano-ano. Ito, luggage, pang biyahe. Yan.
Tara, let's go to mama. Oo.
This one.
What?
This one.
Uh, tell mama.
Mama.
So dito, kapag sabi ko nga kanina, gusto niya bilhin yun, no? Yung dancing cactus. Let, come here. Let's wait for mama. Later, later. Don't touch it. Come. Let's wait for mama when they're done. Pinao?
Yeah.
What is that? Dancing cactus?
Yeah.
Okay, we'll try this. We'll try this in the house later.
Yeah.
Can sing and dance.
Nag-switch pa si Dad.
Saan na ba yun sila? Pabayad na sila. Ayan, maraming tao ngayon. Ang daming tao dito. Ito, parang maganda rin to, oh. Para kay Blue. Ay, iba pala to. Ang kay Blue ba? Wala na, wala na silang milk. Yung mga bote. Ito parang dito naka-sale. Ay, ang daming tao na nag-aano ngayon. So, tapos na kaming mamalengke. Ay, ang dami ta-, ano? Daming. So, tapos na kaming mag-shopping. Tara, let's go. Daming tao. No, we will go, come back. See, there's a lot of people. Dami kasing tao doon. Gusto ni Blue na pumunta doon.
Seven minutes.
Saan? Pharmacy? Grabe yung ano, daming tao. Ayan, yan yung Melco. Where's Debbie? Why she didn't bring the push cart? Bring it here. Ay, nako. Si bring it! Come, come. <laughs> Di niya dinala. Bibit-bitin pa. Di niya kasi alam. Kahit sa labas, ang dami ding tao. Basta ang dami. So, ang pinapakita ko lang sa inyo kung ano yung ganap dito sa mall kapag holiday. Ayan yung daming tao umaakyat. Yung mga tao dito, hindi sila sanay gumamit ng escalator. Ayan. Nata-traffic yung sa escalator. Oh, ang daming tao. Ayan yung daming tao. Daming tao doon. Parang nakakatuwa ang daming tao. Nakakatuwa ang daming tao ngayon kasi minsan lang yung maraming tao dito sa mall. So ngayon halo-halo na yung amoy. <laughs> Hindi mo na alam. So, family bonding, ganun.
Ang cute, may face painting. Yung mga bat, yes, it's closed. So pupunta lang kami dito sa pharmacy kasi may titingnan kami na Sebamed shampoo ni Boo. Ito, bukas pa to. Ang dami talagang. Ngayon lang ako nakakita na sobrang dami ng tao dito sa ano, sa may West Hills Mall. Lagi ako pumupunta dito pero ngayon lang talaga <laughs> yung super dami ng tao. So nakakatuwa na ganitong holiday is marami nga talagang tao dito. Ay nako, sarado na. Here, here, here. Pinahanap namin. Here. It's closed. Ayan, Sebamed. Sarado na. So wala kang magagawa. What? Close? Ayan, tara na. Uwi na lang tayo. Uwi na tayo, be. Kaya nga. Close na. It's okay. Uh, okay, Ate Erica will carry. Okay. Tara na, be. It's okay. Let him enjoy it. Later, he will drop it. <laughs> Ayan. Tara na. Uwi na tayo. Dito na tayo labas. Ay, Kas. Bigyan mo nga yan. Bigyan mo nga kahit sampu. Ah, tara na. Sige na, saka na lang. Daming, daming bumababa, oh. Dito na kami dadaan. Ayan. Ito lang kasi yung mall na may escalator dito. Wait, wait for mama. Wait for mama. We'll wait for mama. Ayan. Ito kasi yung sa taas kasi, yan yung uh, siya, uh, sinehan. Tsaka laruan. Eh dito kasi, wala naman kasi silang masyadong pinupuntahan dito. So, lalabas na kami dito sa may food court area. Kasi, para makita yung mga dami rin ng tao. Ayan. Tingnan nyo naman. Napakarami ng tao dito sa labas. Nako, kung makikita nyo lang yung nangyayari dito. Kasi pag ganito kasi, nagkakagulo dito. Full. You want K F C? You want K F C? Okay, we'll check. Ayan, ang daming mga... Da. Di naman nila alam na bukas. O, naka-off. Wala. Ano? Kaya may pa-parking sa taas. So, ang daming tao sa labas. Yan yung parking. Daan, ayan. Dito talaga, mga na- nagsisiyahan talaga yan sila dito.
Ano, punta na kami sa sasakyan kasi uwi na kami. Medyo napagod na nga rin ako maglakad-lakad. Ayan, so let's see where can we go. Ayan. So, hopefully nag-enjoy kayo sa aking vlog dito sa may West Hills Mall kung saan nakita nyo po kung gaano karami yung tao dito kapag holiday. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood and see you again po on my next vlog. Bye! Say bye!
Bye vlog.
<laughs>